Okay guys, good morning. Uh, bagong umaga, bagong vlog yung ating gagawin. At ang episode natin gayon, ngayon mga katropa ay mag uh, pupunla tayo ng pechay. So ito yung ating seed. Ito yung ating pechay seed. Coated na po siya. Then ang gamit po natin ay vermicast, one kilo. Then one kilo na coco peat. So yun guys, yung nakaraang video, kung napansin nyo, at uh, yung ating tinanim na lettuce gamit din ang vermicast at saka ang uh, coco peat ay hindi po <laughs> nag-succeed. At uh, mula yung itinanim ko, uh, hindi po sila one hundred percent po ah, walang germination na nangyari. So hindi ko alam kung bakit. Then uh, yung akin namang coco peat ay uh, sterilize yung ating coco peat. So hindi ko alam kung ano naging problema ng buto ng lettuce. Uh, may kinalaman kaya kung ang buto ng lettuce ay lumang-luma na, yun yung naipadala sa akin. So kaya one hundred percent hindi po nag-germinate. Then nagtanim uli ako, the same nung ano, yung pack nung buto ng lettuce na yon. At uh, ganun din. Uh, may tumubo siguro dun sa buto, mahigit mahigit one hundred ata yung buto na itinanim ko yon. Kunoon, uh, siguro ang tumubo mga twenty pieces lang. So napakaliit ng germination rate nung buto ng lettuce na nabili ko. So hindi ko na siya itinuloy, kaya kung napansin nyo dun sa aking part one, wala pong part two na nangyari kasi mula nung nagtanim ako dun ay parang six days na ngayon. Uh, wala talaga, walang nangyari. So instead na magkaroon ako ng part two ron, magbibideo uli ako at magtatanim uli ako ng pechay naman, hindi na lettuce. So yun, uh, yung nangyari nung nakaraan sa lettuce is wala talagang tumubo, kaya charge to experience yun mga katropa. So sa susunod, kung bibili ako ng buto ng lettuce na pananim, uh, hindi na ako bibili dun sa binilang ko nung nakaraan dahil uh, uh, hindi talaga siya tumubo. Uh, doon ko binili yung guys sa ano, sa TikTok. Kaya kung mapansin nyo, may video ako nung nakaraan, ano, TikTok versus Lazada. So yun. Uh, itong pechay na to, ito naman yung binili ko sa uh, Lazada. So tingnan natin ha, tandaan nyo.
So ang gagawin natin ngayon ay bubuksan natin yung ating plastic ng coco peat. Uh, hindi natin siya bubuksan lahat kasi konti lang naman yung ating itatanim, kaya babawas lang tayo. So ayan, babawas lang tayo ng konti. Yung titingnan lang natin yung magkakasya dito sa ating taniman. Yan, babawas din tayo ng konti sa ating vermicast. Same amount ang ating gagawin, one is to one. Ang vermicast mga katropa ay gawa ito sa mga dumi ng bulate. No, konting trivia lang. So ito, same amount yung ating vermicast at saka yung ating coco peat. Pareho nung ginawa natin nung nakaraan. Ngayon, paghahaluin natin siya. <clears throat> Pero ang sabi, pwedeng coco peat lang. Kaya lang, dahil nga dun sa binili ko, magkasama yung vermicast at saka ang coco peat. So, paghahaluin natin sila, one is to one ang ratio nila. So, kung gaano karami yung coco peat, ganun din karami yung vermicast natin. So, mix well lang ano. Then, ilalagay natin sa ating uh, seedling tray. Punuin lang natin pero hindi natin kailangan siksikin. Okay, so yun, yung butas ng ating seedling tray ay thirty-two. Then, uh, lagay natin dito. Gagamit nga pala tayo mga katropa ng egg tray na plastic. At yung egg tray na to, binutasan din natin, no? Para may daanan ng tubig.
Kung wala kayong plastic na egg tray, uh, pwede rin mga katropa yung papel, yung karton. <clears throat> So, nalagyan na natin lahat yung ating mga yung ating mga egg tray. So, gagawin naman natin ngayon ay maglalagay tayo ng seed. So, medyo <laughs> so, ito guys, kung nakikita nyo yung isang buto na yan, ito, ito, ito. Yan yung ating ilalagay sa ating So yun guys, uh, natapos na nating lagyan ng buto itong ating seedling tray at saka itong tatlong egg tray. So gumamit tayo ng egg tray kasi kulang yung ating seedling tray. So kung mapapansin nyo, ayan yung buto, yung kulay blue. So nilagyan natin ng isa sa bawat isang butas lahat. Yan, para makita natin kung ilang percent ang germination ng ating itinanim na buto. Yan. So yan, lahat yan sila meron. Then matapos natin taniman lahat ng mga uh, buto, yung ating mga tray, didiligan naman natin ngayon.
So yun mga katropa, matapos nating taniman yung ating mga seedling tray, uh, kailangan ito ay i-cover natin, kokobera natin siya ng uh, ng tela para madilim, madilim yung loob niya kasi uh, mas mabilis daw ang pag-germinate kapag madilim ang paligid. So dahil hindi natin siya pwedeng lagyan ng tela dahil matatakpan siya, gagamit tayo ng improvise na paglalagyan. Oops. Parang hindi yata ubra. So hindi siya pwede. Hindi siya pwedeng lagyan ng bangko.
Few moments later.
So yun mga katropa, gumamit tayo ng tatlong box para matakpan natin yung ibabaw ng ating ano, ng ating seedling tray. So gagamit tayo ng itong tray na ito para para dumilim. So yun mga katropa, uh, natakpan na natin yung ating uh, seedling tray. Nakatapos na naman po tayo ng ating uh, pagtatanim ng pechay sa araw na ito. Uh, ngayon po ay Uh, April twenty. At i-update ko kayo after, after three days kung ano na ang mangyayari dito sa ating itinanim na pechay. Yun lang po. Maraming salamat po. At sa mga bago sa aking channel, huwag niyo pong kalimutang mag-subscribe, mag-like. <laughs> Parang awa niyo na po. <laughs> Hindi po, uh, subscribe lang po kayo kung gusto niyo pong masubaybayan yung ating ginagawang pag-aaral dito sa ating uh, bagong gagawin, bagong kaalaman gamit ang hydroponic system. Yun lang guys. Thank you very much once again. Uh, Ganado T V. See you on my next vlog.